Bagong anime ng Hunter X Hunter, mailalabas na nga ba ngayong taon? Pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw nga mga lodi, elabas muna tayo sa story ni Boy Anime. Pero syempre, e itutuloy pa rin naman niya, ang Hunter X Hunter The New Generation. Pero hanggat wala pa naman ang bagong kabanata niyan. Kaya pag-usapan lang muna natin, ang official Hunter X Hunter na gawa ni Yoshihiro Togashi. Dahil merong isang post sa internet, na labis na nagpasaya sa mga Hunter fan. Dahil sa nasabing post, e possible na daw ma-release ang anime ng Hunter X Hunter. E talaga naman, e napakaganda niyan kung magkataon. Kaso ang malaking katanungan ngayon mga idol, e totoo nga ba ang nasabing post na ito? At yan ang ating tatalakayin at susuriin ngayon. Kung re-reviewin natin ang nasabing post. E sa Facebook ito kinommunity. At pinost ito ng nagngangalang Yoshihiro Togashi. Na saktong pangalan, ng real author ng Hunter X Hunter. At ang eksaktong nakalagay sa kanyang post. A possible Hunter X Hunter new season announcement this year. At may nakalagay din, na follow more, Instagram dot com Yoshihiro Togashi. At kung pagmamasdan ang amazing photos, e nandyan sina Gon at Killua na tila bloody at angry moments. At nakakuha ito ng mahigit nineteen thousand likes. At meron din itong one thousand six hundred shares. Maraming natuwa, at meron ding nainis. Merong naniniwala at merong ding hindi, at meron namang sakto lang, yung tipong gitna o balance lang sila.
At tulad ng tanong kanina, e totoo nga ba ito? E sa aking pagsusuri mga idol, e nag-search ako sa Google at YouTube. Kaso ang malungkot, e wala akong nakitang bagong update patungkol sa Hunter X Hunter anime. At kahit yung mga kilala nating YouTuber sa anime, e hindi rin ito pinahayag. Kaya ngayon, e mapapaisip tayo na baka hindi ito totoo. Kaso kung hindi ito totoo, e bakit ang mismong may akda ang nagpost nito? E panigurado yan ang magiging katanungan ng iba. At pagdating nga dyan mga idol, e ang isang malaking katanungan kasi, e kung siya ba talaga ang real Togashi. Dahil merong mga Facebook user na hindi gumagamit ng tunay na mukha at pangalan. At kahit sino e pwedeng gawin yon, at kahit ikaw e kaya mo rin gawin yon. Pero dahil sa aking sobrang pagkainteresado, e sinuri ko ang page na ito. At ang page niya e nakapokus talaga sa anime, particular sa Hunter x Hunter. Lagi siya nagpo-post about sa Hunter X Hunter. At kung makikita nyo, e meron din siyang mataas na taga-subaybay. Dahil meron siyang two hundred sixty-four thousand followers. At ang kanyang namang following ay zero. E ang ibig sabihin lang, e wala siyang pina-follow sa Facebook. At sa aking pagsusuri mga idol, e hindi ko talaga ma-detect kung siya ang tunay na Yoshihiro Togashi o hindi. At kayo na lang ang bahalang humusga, kung ito ba ay totoo o hindi. Pero kung sakaling may lalabas na nga, ang new anime ng Hunter X Hunter. E napakaganda mga idol, dahil ito na yung part sa mga twelve Zodiac at kina Beyond Netero. At syempre e makikita na natin sa anime, yung laban ni Chrollo at Hisoka. E isa yan sa pinakamagandang bakbakan, na inaantay ng mga Hunter fan na maging anime. Dahil yung laban nga nila, e sa manga pa lang natin napanood. Pero kahit na ganun, e sobrang nagsaya pa rin ang mga taga-subaybay sa kanilang naging bakbakan. E partida e manga pa lang yan. E tiyak na mas maganda pagdating sa anime.
At syempre e ang buong member ng mga Phantom Troupe, e manggugulo rin sa loob ng barko ng Black Whale. Tapos isa pa mga idol, e makikita rin natin si Ging at Paris Tunhill. At ganun na rin ang lahat ng mga Temp Hunter na tauhan ni Beyond Netero. E sobrang interesting din kung ano ba ang datingan nila sa anime. At higit sa lahat mga idol, e kung tuloy na nga ang new anime ng Hunter X Hunter, e makikita na rin natin ang patayan ng mga prinsipe ng Kakin Empire. E isa pa yan sa inaabangan ng mga Hunter fan na maging anime. Pero bago tayo magtapos mga idol, e lilinawin ko lang na hindi pa sigurado ang post na ito. At antayin na lang natin kung may lalabas nga ba o wala. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.